Oh, may maliit, may malaki. Mm. Marami pong kalabasa malalaki. Dami pa pala. Oh. Tapos dito madami. Sa may ano, ayun oh. Naku, ayan na naman tayo mga farmer sa magandang buhay. Papakita ko po sa inyo yung kalabasang napitas ni Kongkong nung Saturday. Ayan, nagpapi-, nagpapitas na po ako kasi ah, sabi ko medyo ano na, patapos na po yung kalabasa. Ngayon nga nakikita po ninyo kung naandito kayo, nakikita nyo na po yung mga naiwan. Ayun oh, tingnan nyo, oh, may, may, may kulay ano doon. So nasa lupa na lang siya. Sabi ko kailangan na nating mapitas yan. Ayun, marami pang naiwan. So patapos na po yan, kaya kailangan na pong pitasin dahil uh, magre-replant na tayo. Ayun, tapos uh, papalinis muna natin yan, and then uh, yung mga kala, uh, papaya kailangan na pong makahinga at uh, kailangan na nilang fertilizer din muna. Then uh, tingnan natin kung anong itatanim natin dyan na, na pwede pa, kasi yung kalabasa baka mga apat na lang sigurong piraso. Bah, may kalapati ah. Kanino yung kay Rambo ata. Ayan na pala yung yero. Kulay pula, syempre. Sa Chinese, pula, happy. <laughs> Uy, anong kalapati yon? Bala kong magparonda ngayon eh. Kay Rambo ba yan? Kay Rambo ata. Dito lang sila sa paligid eh. Kay Rambo yan mga ka-farmer. Kay Rambo. Oh, yan. Kay Rambo yan. So, tayo naman ha, andyan lang yung kalapati natin. Hindi lang ako makapag-vlog. Nung Saturday, pinalinis ko din yung loft. Tapos, yung sinasabi ko sa inyong ibon, mukhang may barako sa tatlo. So, that's good. May barako po. Kaya pwede tayong i-breed nung mag, pwede tayong mag-breed ng yun sa tatlo na yun. Uy! Sa sobrang ulan, oh. Atay tayo. Di kinaya ang tubig ng papaya. More is going to come daw, sabi ng PAGASA, mga ka-farmer. Paumpisa pa lang daw ng La Nina yan. Kaya, nako, handa tayo. Kami naman po ang baha talagang uh, hindi namin inaano yung baha dito. Ang ano lang yung mga tanim natin, syempre. Pero sabi ko nga, ano pa ba ang hahanapin mo, di ba? Tayong karapatang magreklamo kung napipirwisyo. Kasi yung yung ibang uh, tumatay ka dapat sa lupa, loko-loko.
Mapipirwisyo yung iba. Ano to? Ah, pamingwit ko, ginamit nila nung isang araw. Baka tinago na ni Papa Yam. Nailabas eh. So yung mga kalabasa na andito. Ayan. Oh, ayan po mga ka-farmer. Oh, sabi ko kay Papa Yam, pwede namang itabi yan. Kasi nagagamit. Gulay-gulay din. Meron pa tayong mga pipitasin. Ayan oh. Oh, may maliit, may malaki. Mm. Mm. Ang sarap pa naman. Talagang ano, pinabigay, ah, yung kay Ma, malalaki ang napunta kay mother. Si Jello kasi ang kumuha, oh, malalaki ng kinuha niya. Tatlo yon. Tapos yung mga ano pa natin dito, talong. Ayan, nagpadala din ako ng talong. Marami pa eh. Marami pa po tayong mapipitas. Mamaya papasukin natin yan. So ayan, yung ano, yung overflow ay tapos na. Asan na ba? Ayun, konti na lang. Halos sa ano pa rin po sa labi. Hmm, yung overflow ay ano na. Tapos na. Maliit na yung ating ano ah, saging ah. Tibay din ng saging mga ka-farmer kahit nakababad. 'Di ba? Yung bundok pala, hindi ko pa nasisilip. Ano na ba ang sitwasyon sa bundok? Malaki-laki na rin ang ginastos ko doon. Sana makabalik. Nasa thirty na yata. Kasi si Jimmy nang hingi din, boss. Baka pwede maka-advance ng ano, pang, uh, sa pamilya ko lang. Limang libo. Tapos yung gastos natin. Ngayon, kumuha na naman siya kay Lina pitong tray. Kasi sabi niya, boss, kulang yung ano, yung sili nga daw, yung space daw na pagtataniman. Sayang naman, walang tanim. Sabi ko, maganda yan kung ganun, iniisip mo. Tapos tinatanong niya na nga ako kung kailan daw magpapatanim. Sabi ko, magtayo ka muna ng kubo doon <laughs> para may tambayan. Oh, ayun. Tapos kung maano na yon, pwede na tayo magpatanim ng ano. Tapos iisipin namin kung paano makakapagpatakbo ng tubig during summer season. Pero sabi niya, hindi rin tayo makakapagtanim ng gulay kasi ang madidilig lang natin yung mga ano lang, yung mga puno lang na ipapatanim mo. Ah, ganun ba ako? So, tingnan na lang natin. Baka mayroon din po akong maisip din na idea, di ba, pagdating doon. O, tingnan na lang natin kung ano ang pwede. Meron pang nahuhulog na tubig. Ayan ang mga ka-farmer. Singit ko lang ang ating motor ay one click na. So ayan, merong nag-comment. Sino ba yung nag-comment, bebe? Yung motor niya daw ay pag limang oras na napahinga, ang hirap na din daw i-start. Brother, ang gawin mo ganito lang. <laughs> Ipa, ano mo, ipa, Valve clearance mo, point zero eight at point ten. Pagkatapos niyan, etong karburador, ipa ano mo siya, yung air and fuel mixture, yung sinasara yung sa hangin. Dito yun eh. Ayun, ayun, yung maliit na anong yun. Ah, ito, ito, ito. Ako lang ang nag-D I Y, binuksan ko na. Mabilis lang naman eh, tatanggalin mo lang naman yung karburador. Ito, yun dito. Meron ditong ano, susungkitin mo, anuhin mo lang yun, i-screw mo. Isarado mo ng maigi. Pag nasarado mo na, pas makakapa mo yung tulis niya doon sa loob. Ah, iikot mo ng full turn three and a half. Yun ang perfect. Tapos yung banjo bolt, ito may banjo bolt yan. Palitan mo din yan. Bilhin mo yung pang barako. Mas malaki ang butas. Barako one pala. Ito barako two, mas maliit ang butas, isa lang. So yung barako one, tagusan. Mas maganda daw ito kasi yung langis niya nakakaikot ng mas maigi. So yun lang. At napakaganda ngayon. <laughs> O, di ba? Tapos hindi na siya mamamatay pag trinotel mo. Oh. Mm. Oh. Hindi na mamamatay yan. Oh. Di ba? Ayos yan. Hmm, ganun lang ang gagawin. Nadaanan ko lang kasi papakita ko po sa inyo yung aming mga mustasa. Lumalaki na kaya lang, sablay. Oh. Inanuhan ng mga aso. Tapos kailangan talaga naka ano, naka may sprayhan to. Hindi ko pa ini-sprayhan eh. Ito yung kangkong. Ha? Si Jomar binabantayan yung mga nangingisda dyan kasi yung kalamansi <laughs> binabantayan. Ayan mga farmer ang ating talong. Si Mama, nabigyan na rin natin, nakapagpitas na rin yung mga pang ano dito na kinukuha. Alam nyo ba na yung talong ay pwede pala hanggang mataas na mataas? May nakita ako sa ano, ang galing oh. Hmm, ayan, umaambon na naman ako. Pahirapan na naman sa pagpatuyo ng mga labada. Ayan po ang problema pag tag-ulan. Buti na lang malaki yung aming sampayan. Meron pa kaming sampayan doon. <laughs> Pausok na naman si Jomar. So, ayan. Tapos, ano pa ba? Ito oh, kailangan talaga nakabaon. Ito yung Chinese kangkong. Hmm. Chinese kangkong yan. Mamaya yung mga kalabasa, ikutan natin. Ikutan natin yung kalabasa. Ito yung transplant ko. Okay naman. Ayan oh.
Itong ating mangga, malapit na magbulaklak uli mga ka-farmer. Kasi December, alam ko nagbubunga yan eh. Dalawang beses yan nagbubunga sa isang taon. So ito, wala na masyadong madulas dahil uh, hindi naman po gaanong umulan. Dire-diretso ang lakad natin. Aha. Ito na yung mga papaya natin. Ang laki na! Maganda ito kasi hindi na, kumbaga, ano siya, ah, isa-isa lang. So, makakapaglaki ng bunga. Ito, kulang sa araw. Ngayon niya medyo payat. Oh, natatam, naanuhan siya. Ang lalim ng tubig, oh. Grabe. Kaya yung talbos ng kamote, hindi din gaano gumanda. Walang ila, walang sunlight mga ka-farmer. Kulang sa sunlight. Ito may tama. Yan, may tama din. Oh, talagang uh, tingnan nyo yung mga naanuhan ng uh, araw. Uy, dami na naman palang sili. Kailangan na naman magpitas. Tamang-tama, hindi na pala tayo kukuha ng mabibili. Maanghang daw to, sabi ni Bebe. Compare doon sa nabili ko na ano, yung Taiwan. Oh, kailangan mag-spray, oh. Kailangan natin mag-spray. Kumpara po doon sa mga Taiwan. Si Jomar kahapon, ang galing maghanap ng gagamba. <laughs> Buisit na to, sabi ko. <laughs> Ang bilis. Nung bata ako, yun ang panaka pinaka-climax sa akin eh. Pagka ginanyan ko yung ano, ha, susundan mo yung sapot. Dami na palang hinog na sili, oh. Kailangan ng magpitas. Oh. Kailangan magpitas. Tapos wala na pong daan ng dahon gaano. Kita niyo, wala na gaano dahon. Sa dami pang kalabasang naiwan. Ayan, oh. Mm. Ay pa. Di pa napitas lahat ni Kongkong. Ito, ano pa to? Pagugulangin pa natin ng kaunti. Uy! Tumba pa ata ah. Tapos dito sa baba, ay sa ano, kinuha na rin niya. Ayun oh, dami pa oh. Mm. Mm, ayan, ayun. Laki oh. Ayun pa oh, tingnan niyo oh. Oh. Sabi ko baka mabulok na. Oh, ayun pa oh, dami. Mm. Ito yung mga peking gagamba. Mm. Ayan oh. Mm. So may pa ah. Mm. Mm. Mm, ayun pa. Dami pa. Uy, gagamba mga ka-farmer. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Baka makachamba tayo ah. Baka makachamba tayo ah. Ay, buwisit. Kala ko pa naman. Daming kalab. Ang daming sili din. Hala. Mm. Tapos, itong ating uh, Hmm, dami pong kalabasa. Sili, hinog na. Kailangan na nating ano to, ipuputulin na to para malinis na. Kailangan maayos uli yung mga ano, and then uh, baka magpatanim ako ilang ilang piraso na lang. Tapos itong mga ano niyog, kailangan na din i-trim. Nako, naunahan talaga tayo, yun oh. Nako po. Ala. Patay tayo diyan. May kumain, ayun oh. Ala. Sabi ko, naunahan talaga tayo. Hmm, hindi ko pa naman nalalason yan. Ganda nito eh, sayang oh. Talagang ang niyog talaga kailangan. Ayun oh, ito yung mga kumakain mga ka-farmer yan. So kailangan natin, ang dami nila. Kailangan maano to, buhusan. Yun oh. Oh. Nakain. Kailangan mabuhusan niya ng ano, lason. Magnum, okay naman. Maraming gagamba sa Aratiris. <laughs> Doon sa kabila may ano kinachucho. Ayun oh, tingnan niya ang dami. Ay, meron pa nakaba. Ay, oh. Yung nababad oh, kinain na ng isda. Mm, putol. Tingnan niyo. Oh. Dami pa palang pipitasin. Mas marami pa doon sa ano, sa nakuha ni Kongkong. Dito, medyo late ito. Nahuli po ito. So, ang dami nating sili. Tama-tama, magluluto tayo ng chili garlic. Mm, ito bago na. Dami po, dami, dami. Oh. Ang dami nating kalabasa talaga. So, uy. Aha, oh, ay, magandang sapot. Magandang sapot. Uy, ang ganda ng sapot nito. Aha. Saan kaya ang gagamba? Hindi yan, iba yun. Nasa ilalim yan eh. Kasi gumawa siya ng bahay. Diba? Inano niya. Uy, dami lamok. Mm. Kaya pala, yung batik-batik pa nako, dengue. Dengue yun ah. So, ayan, marami pong kalabasa malalaki. Dami pa pala. Oh. Tapos dito, madami. Sa may ano, ayun oh. Madami mga farmer. Sobrang dami. Pati sili, kailangan na rin magpitas. Ang sili. Nako, may mga kalaban na naman tayo.
Oh. Daming kalabasa. Yun, ang laki dun, oh. Hmm. Hindi rin napitas pala lahat ni Kongkong. Ang dami pa. Kasi nagpapitas nga ako nung Sabado. Sabi ko kung mabubulok na yan. Minsan nga mag-spider hunting din ako. Pero syempre papakawalan din natin yan. Ano lang, parang throwback lang ba? Oh, ganda ng ano nito, oh. Ganda ng sapot nun ah. <laughs> Ah, andito yata. Oh, ito oh. <laughs> Ibang gagamba, camel type, may sungay. <laughs> Nakakahuli ako niyan dati nung bata ko. Nakacamouflage siya eh. Galing ah. Pupuntahan ko yung ano, yung ginagawa nila. Hmm, ayan mga ka-farmer, ang ating uh, kalabasa. Ang dami pa pala. Mas marami pa kaysa sa nakuha ni Kongkong na yun na nasa lamesa. Ng mga uh, ibon ni Rambo. Oh, may bagong sisiw oh. That's good ah. Paronda ka bo? Nagparonda ka? Dalawa ang naglilimlim. Ito, dami itlog nito ah. Ala, nagsama-sama yata. Meron ka pa bang ano? Meron ka pang dayami? Yun ang ano. Kailangan ng dayami yung ano? Mga pugad. Ang dami na namang bibi ah. Oh. Pag ito ay inano natin, ayan to. Tingnan niyo po yung nyog oh. Patay na din yung mga nyog na yan. Puputulin yan. Mga nyog na yan. Kinain din po oh. Ayan oh. Oh. So, mawawala itong mga nyog na ito kung gusto nating pagandahin to at uh, kahit uh, gawin lang muna natin na uh, ano lang, parang pasyalan lang. Kahit walang swimming pool or what, di ba? Pwede naman nating anon to kung yun nga lang tatambakan talaga yung dito kabilang side. So ito, pwede nating i-develop to. Actually, papunta na tayo <laughs> rito. Na-sacrifice na natin yung mga alaga. Ito. Patitibag na natin yan. Kasi kung ano sabi nga ni Rambo, ay ni Bebe, kung sakaling gusto mong paayos to, kailangan mapabakuran mo rin si Rambo ng ano ba, yung para may privacy naman sila, nakabakod talaga. So, ayun. Tapos ito, syempre, tutuloy natin ang semento dito. Ito, ayusin natin. Tapos ipuputo, maiwan ko itong akasya, baka ititrim natin. Kasi itong santol, kailangan din po ng ano nito, oh. Actually, namunga na to eh. Bangkok pa naman yan. Kay Lola yan eh.
Kailangan po nating maano yan, mapaano din. Buti na lang hindi ko na pinaayos itong mga bibi kasi uh, parang papunta na tayo sa ibang direksyon eh. Parang hindi na magiging farm ito. A farmer's place na. Ayan. Pero tingnan natin. Malayo pa naman. Pero parang sa tingin ko pagka nagtuloy-tuloy po yung lechonan natin na mag-click at uh, marami pong may invite na tao, kailangan din namin makapag-offer pa ng mas magandang lugar na mapupuntahan nila, yung Instagrammable na tinatawag. Pwede natin pagandahin dito. For the meantime. Ayan.